Posibleng moabot sa 44 degrees Celsius o danger level classification ang heat index sa Sugbo sa dayong Mayo ning tuiga. Kini base sa pasiuna nga forecast sa PAGASA Visayas. Ang heat index mao ang aktual nga kainit o kaigang nga bation sa tawo. Gibutyag sa PAGASA Visayas Weather Specialist Jomer Eclarino nga base sa ilang monitoring, nakatala na sila og 40 degrees Celsius nga heat index niadtong Marso 13. Labing taas kini nga nasukod alang sa tuig 2024. Apan giklaro ni Eclarino nga anaa pa ta sa transition period sa dry hot season ning buwana sa Marso. O gipaabot nga sa hinapos sa buwan o pagsugod sa Abril, hingpit na nila madeklarar ang pagsugod sa ting-init.
Base naman sa atong climate predictions sa atong temperature March to May 2025 is expected nato is moabot ta sa slightly above average from the normal. So that is init gihapon ang ma-feel nato even though walay El Nino because coincide gihapon siya sa dry hot season o tag-init sa Pilipinas.
Gipalantawan sa PAGASA nga sa buwan sa Abril, posibleng mosaka sa 36 to 42 degrees Celsius ang heat index sa Sugbo, samtang anaa sa 37 to 44 degrees Celsius ang kainit sa buwan sa Mayo. Taliwa niini, duna pa gihapoy mga pag-uwan matag karon ug unya nga posibleng masinati gihapon sa Kabisay-an. Ning nakaduol sab ang piniliay sa buwan sa Mayo, dunay pahimangno si Eclarino alang sa mga magpunsisok sa mga voting precincts.
Base sa atong datos, ang atong taas na air temperature also the highest heat index ma-record between 10 a.m. up to 4 p.m. So within that period, diha nato masukod ang taas na temperatura. Usahay mulanat kini siya until 5 p.m. So natay mga precautionary measures o buhaton sa para malikayan nato ang kainiton sa panahon. So unang-una, we have to limit the time spent outdoors, kanang directly exposed ta sa adlaw.
Gawas sa kaluwasan sa katawhan karong ting-init, gipahimug-atan sab sa Cebu City Veterinarian nga si Dr. Alice Utlang ang paghatag ug pagtagad sa atong mga iro, iring ug ubang mga hayupan. Mipadayag si Utlang sa epekto niining kainit sa mga hayop ug ang ilang solusyon niini.
Kinahanglan karong panahon na ang atong gihimo sa atong opisina nanghatag na ta og mga vitamins, no? Para mo strengthen ang immune system sa ato ang mga hayupan dito sa bukid. Labi na large animals para na baka, kabaw, kabayo, a little bit tolerant sa kainit, pero bisan pa dapat ila gyung ipasilong.
Giisip sab ang ting-init og unang bahin sa tuig nga mating season sa mga banakon o kobra.
Mipahimangno si Utlang nga mas maayo likayan sa mga tawo ang mga kasagbutan. Samtang alang sa mga hikers, sugyot niya nga maghinay-hinay o magbinantayon sa mga lugar nga ilang bisitahon.
Kung makakita ka, mas una ka nakakita didto, ayaw nag-adto. Kanang let them continue or finish what are doing and or mulikay ka, no? Oh, kanang mga bitin. Kay ang mga bitin, once kan, labi na maayo kay na sila sense of hearing. So makadungog lang na sila na itunob kung asa nga direction, mudalagan man na siya. Dili man na siya mopadulong nimo, no? So mo na nga kita may butan, so kita na lay mo respeto pod.
Usa sab nga buot iduso ni Utlang mao ang pagbutang og mga precautionary signages sa mga lugar nga duna nay sightings niining mga banakon. Kini si Elaiza May Peñaranda alang sa MyTV Cebu.